Mahigit 20 milyong pisong halaga ng vape products nakumpiska ng otoridad sa Baclaran. Ang mga flavored vape ibinebenta malapit sa isang paaralan. Si Clazel Pardilla sa report.
Tila ordinaryong milk tea shop lamang ang tindahan na ito na nakapwesto sa Barangay Baclaran, Parañaque City. Ilang metro lamang ang layo mula sa eskwelahan. Pero nang pasukin ng mga otoridad kahapon, tumambad ang kahon-kahong iligal na vape. Higit 400 kahon ng iligal na vape ang nasabat ng mga otoridad, gaya na lamang ng mga vape na ito na may flavor descriptor. Ang nakasulat, grapes at cappuccino. Nakakaakit sa mga menor de edad, kaya ipinagbabawal ng DTI. Aabot sa 25 million pesos ang halaga ng mga nakumpiskang produkto.
Flavor descriptors, bawal yan. Klarong-klaro naman sa vape law, RA 11900, na nilalayo natin ang kabataan sa vape. Bawal ibenta, i-market, i-promote ang vape products sa mga kabataan.
Pagmamay-ari ng mag-asawang Chinese national ang establishmento. Wala raw alam ang mga residente sa kalakaran ng negosyo.
Mayroon daw vape dyan. May vape, eh, may vape din ang binibenta nila dyan. Kaya nagulat kami.
Nakakadismaya na may nagbebenta ng vape din sa malapit sa school. Siyempre, masama sa kalusugan yung vape, di ba?
Within 20 meters from the milk tea shop na natagpuan natin itong mga lahat nito, halos kapitbahay lang ng Baclaran Elementary School.
Bawal ang pagtitinda ng vape 100 metro ang lapit mula sa mga eskwelahan. Inisyohan na ng notice of violation ang may-ari. Patong-patong na kaso ang kahaharapin nila. Hanggang 5 milyong pisong multa at kulong na aabot sa 6 na taon ang parusa sa mga lumalabag sa vape law. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.